Gamit na gamit niya, di ba?
Halatang halata nga ate. Gamit na gamit.
Uy, kuya.
Uy. <laughs> Kaya ka pa nandyan? Biya ka, nagulat ako sa'yo ate.
Pinapanood nga kita eh.
Huwag ka dyan, madudumihan ka.
Hindi. Interview kasi kita eh.
Ah, bakit naman?
Matagal ka na bang gumagawa?
Termi. Nang, kala ko kung ano eh.
Ano mo to? Grabe siya.
<laughs> Matagal na ako gumagawa ng motor. May ano na.
Mga ilang taon na?
Mga magsasampung taon na. Mga December, sampung taon na. <laughs> Oo.
Ah, tagal na rin pala, no? Buti ka pa marunong gumawa.
Ako? Natural, marunong ako gumawa.
Yung asawa ko kasi puro gamit lang.
Asawa mo, puro gamit lang. <laughs> Grabe asawa mo, puro gamit lang, no?
Diba? Oo, gamit na gamit niya, di ba?
Halatang halata nga ate, gamit na gamit. Pagka dyan, nailang ako eh.
Bakit ba? Pinapanood ka lang eh.
Nung, doon ka na lang may upuan doon, oh.
Para maituro ko rin sa asawa ko yung ginagawa mo.
Mamaya, dumating pa yung asawa mo dito eh.
Nanonood lang naman ako.
Kaya nga, eh, pero dapat doon ka, lumayo ka. Ano ba yan?
Nanonood lang ako, kuya. Ano ba naman ito?
Paano ko matatapos na ito kasi nandiyan ka eh, nakabarandal yung ano mo eh.
Yung alin?
Yung pagmumukha ko yan. Ano ba yan dala mo?
Pinapanood ka lang eh. Ha?
Ano ba yan?
Ay, yan nga pala, kuya. Oh. Baka ano, merienda ka muna.
Ah. Merienda?
Oo, oh, masarap yan.
Ano ba to?
Nakakaputi yan. Mas nakaka-sexy.
Nakakaputi, hindi ko naman kailangan pumuti eh. Mekaniko ako eh. Ano ba to?
Eh, para ano, merienda na yun yan.
Siguro. Baka may ano to.
Wala. Iniinom ko yan eh.
Sarap ah. Ano ba to?
Yan, Glow Booster.
Oh, Glow Booster.
Yan, yung iniinom mo, ube yan.
Scarlet.
Ube yan. Yung isa, ito, buko pandan.
Ang bango ah. Ang bango ah.
Mabango talaga yan.
Ang bango mo. Ay, hindi. Yung ano.
Mabango talaga yan, kuya.
<laughs>
Busin mo. Para gumanda yung kutis mo.
Eto. Gaganda. Sigurado ka ah.
Mm. May asawa ka ba?
Meron akong asawa, isa lang.
Bigay mo sa asawa mo.
Alin? Ito? Hindi, wag na te. Okay na ako dito.
Eh, dalhin mo na rin.
Umalis ka na rin dyan.
Dalhin mo na rin to.
Eto.
O yan. O, dalawa yan.
Di mamaya na lang pagkatapos ko magawa.
O, dalhin mo ah.
Glow Booster pala ito.
Ganda yan.
Sigurado ka, nakakaganda to ah. Pag yung asawa ko, gumanda yun, tapos bigla akong iniwan, kasalanan mo ah.
Naganda rin yung asawa mo dyan. Nakapuputi pa. Oh, grabe siya.
Huwag ka na nga kasi dyan, te.
Ubusin mo na yan.
Paano ko matatapos yung motor ng asawa ko?
Oh, pinapaubos lang sa'yo yan kasi dadalhin mo yung baso.
Doon ka na, doon ka, upo ka na lang doon.
Dadalhin ko nga yung baso. Ubusin mo nga.
Ah, ito. Pinakabahan ako sa'yo.
Eh, ubusin mo para bumuti ka.
Sige, may team na nga ako, puti pa ako.
Mas papayat ka pa dyan.
Sige na.
Ayan na.
Wala pang biskwit.
O, bibilang kita.
Gugutom ako. Salamat dito, te.
Sige.
Sige na.